Nagulat ang mga barbaro nang magsimulang umatake sa kanila ang mga miyembro ng Baskerville at Morg Clan. Si Vikir na dumapo sa isang sanga ng puno ay pinagmasdan ang eksena at nakitang may kakaiba dito. Hindi niya maintindihan kung bakit nagkakagulo ang mga mangangaso ng Balek, na sistematikong tinambangan sila. Ang mga barbarong babae ay sumakay sa kanilang mga lobo at nagpahayag ng kanilang pagkadismaya sa magulong kaguluhan na dulot ng mga miyembro ng Baskerville at Morg Clan sa loob ng kagubatan sa kalagitnaan ng gabi. Nasaksihan ni Adolf ang pagtatangkang tumakas ng mga barbaro, at mariin niyang ipinahayag na hindi sila dapat payagang makatakas. Pinilit niyang alisin ang bawat isa sa kanila. Si Camus na nakatali sa puno, napangiti sa magulong tagpo, nasiyahan at iniisip na karapat-dapat ang mga barbaro. Noon lang, narinig ni Camus ang ilang tunog mula sa likuran at nabigla. Lumingon siya at nakita si Vikir. Nilagay niya ang daliri niya sa bibig niya, senyales na tumahimik siya, pero hindi niya napigilan ang excitement at sinigaw ang pangalan niya. Mabilis na pinutol ni Vikir ang mga lubid na nagtali kay Camus sa puno at inalok ang kanyang suporta upang tulungan siyang makatayo. Napuno ng kaligayahan si Camus at tinanong siya kung naparito siya upang iligtas siya. Bahagyang nainis si Vikir at tinanong ang kawalan niya ng pag-unawa sa kilos ng katahimikan. Nang magsimula na silang maglakad palayo, biglang sumulpot si Ian sa kanilang harapan. Nakilala niya ang pambihirang kakayahan ni Vikir sa paghawak ng kutsilyo at ipinahayag niya ang kanyang pag-asam sa pagdating nito. Pinuri ni Ian ang matipunong pangangatawan ni Vikir, na nagbigay daan sa kanya upang maabot ang malalayong distansya sa maikling panahon, ang kanyang pagiging matigas ang ulo na gumabay sa kanya sa kadiliman ng kagubatan, at ang kanyang madamdamin at wagas na pagmamahal na nagdulot sa kanya ng panganib ng kanyang buhay para kay Camus. Nakangiting ipinarating ni Ian na hindi na siya magtatanong tungkol sa nakaraan ni Vikir at binanggit iyon nakapasa siya. Naiwang naguguluhan si Vikir sa pahayag ni Ian, nagtatanong kung ano nga ba ang napasa niya. Nagtama ang mga mata ni Camus at Ian at nakipag-away ng tahimik, na ipinapahayag ang kanilang layunin sa pamamagitan ng kanilang matinding titig. Hinigpitan ni Vikir ang pagkakahawak kay Camus at napagtanto na maaaring mahirap itago ang sarili niyang kakayahan sa sitwasyong ito. Hindi niya maiwasang magtaka kung bakit wala siyang maalala sa dati niyang buhay. Tinanong ni Vikir ang kanyang sarili kung si Ian ba ang nagpilat sa tulay ng ilong ni Hugo, ang Balak Archer na kilala bilang Night Fox. Gayunpaman, napagpasyahan niya na siya ay napakabata pa at walang karanasan upang maging taong iyon. Isinaalang-alang din niya ang posibilidad na kabilang siya sa parehong bloodline bilang Night Fox. Biglang, isang barbarian ang naglunsad ng isang sorpresang pag-atake kay Vikir gamit ang isang dart, ngunit pinamamahalaang ni Vikir na harangan ang pag-atake gamit ang kanyang kamay, na naging sanhi ng pagkaputol ng dart kapag nadikit.
Ito ang parehong barbarian na kumidnap kay Camus, at nagulat siya sa kung paano nalaman ni Vikir ang tungkol sa pag-atake. Pagkatapos ay kinuha ni Vikir si Camus sa kanyang mga bisig at ipinaalam sa kanya na ang mga bagay ay naging mahirap at dadalhin siya sa kanyang tiyuhin. Namumula, pumayag si Camus na samahan siya. Nagulat siya sa paggamit nito ng formal na pananalita at napagpasyahan na maaaring ito ay dahil sa mga epekto ng lason. Mabilis na lumipat mula sa kanilang kasalukuyang lokasyon, si Vikir ay nagtungo kay Adolf. Mukhang bigo si Ian at ipinahayag ang kanyang pagnanais na bumalik si Vikir nang masunurin sa kanya. Samantala, habang karga-karga ni Vikir si Camus, tinanong niya ito kung siya ay lubhang nalason. Sumagot si Camus nang hindi siya sigurado. Habang naglalakad sila, dalawang barbaro ang nagpaputok ng palaso kay Vikir, ngunit mahusay niyang hinarang ang dalawang pag-atake, na tinitiyak ang kanilang kaligtasan. Inihanda naman ni Ian ang kanyang pana at palaso, tinutukan si Camus. Na may malamig na boses, tinanong niya ang sarili kung dapat ba niyang iligpit ang babaeng si Camus Morg. Walang pag-aalinlangan, binitawan niya ang arrow, na nag-iwan ng malabughaw na aura habang naglalakbay ito patungo sa kanila. Habang papalapit sa kanila ang palaso, lumingon si Vikir sa likuran at napansin ang palaso na nakatutok kay Camus. Nagtaka sa biglaang reaksyon ni Vikir. Ibinaling ni Camus ang kanyang tingin at nakita ang palaso, na mapanganib na malapit ng tumama sa kanyang mata. Gayunpaman, tulad ng ang arrow ay halos dalawang pulgada ang layo mula sa mata ni Camus, ito ay biglang nagyelo, napahinto ng isang pader ng yelo na kagagawan ni Adolf. Ang ice wall magic na ito ay napigilan ang arrow na makarating kay Camus. Ipinahayag ni Adolf ang kanyang pag-aalala, na nagpahayag tungkol sa kapakanan ng kanyang pamangkin, at si Camus, na masaya, ay tinawag ang kanyang tiyuhin. Hinawakan ni Adolf si Camus at nagcast siya ng spell na tinatawag na Cure Poison. Ipinaliwanag niya na ito ay isang matinding pamamanhid na lason, kaya mahirap itong ganap na alisin. Iminungkahi niya na bisitahin ang Divine Quo Vadis kapag bumalik sila upang humingi ng karagdagang paggamot. Gayunpaman, itinulak ni Camus ang kamay ni Adolf, humiling sa kanya na bitawan sandali. Nalilito sa kanyang biglaang kahilingan, si Adolf ay sumunod. Pagkatapos ay tumakbo si Camus patungo kay Vikir, tumalon sa kanya at niyakap siya ng mahigpit. Ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat, pinasalamatan si Vikir sa pagligtas sa kanya muli. Nagulat si Adolf sa hindi inaasahang tagpong ito, at sa hindi makapaniwala, sinigaw niya ang pangalan ni Camus. Tumingin siya kay Camus na may luhang mga mata at sinubukang ipaliwanag na ginawa rin niya ang lahat ng kanyang makakaya. Gayunpaman, si Camus, na may galit na ekspresyon, ay nagtanong kung bakit dumating ang kanyang tiyuhin sa sandaling iyon. Ipinahayag niya ang kanyang intensyon na sabihin ang lahat sa kanyang ina, na nagpahayag ng kanyang kawalang kasiyahan. Habang pasulong sila, biglang lumipad ang isang lubid patungo kay Vikir at pumulupot sa kanyang leeg.
Si Ian ang naghagis ng lubid, sinusubukang hilahin si Vikir palapit sa kanya. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang pagsisikap, si Vikir ay nanatiling matatag at hindi natinag. Hindi maintindihan ni Ian kung bakit napakalakas ni Vikir, hindi gumagalaw kahit isang pulgada. Ipinahayag ni Ian kay Vikir na mas makabubuti kung masunurin niyang hahayaan ang sarili na mahuli, dahil sinabi niyang wala siyang gaanong oras. Si Camus, na nakasaksi sa palitan na ito, ay nakilala si Ian at naibulalas ang kanyang hindi paniniwala sa muling pagkikita. Naputol ni Vikir ang lubid sa kanyang leeg at pinag-isipan ang mga sinabi ni Ian tungkol sa kawalan ng oras. Iniisip niya kung may tiyak na dahilan kung bakit nagmamadali ang balet. Biglang bumalat sa buong kagubatan ang isang alon ng layuning pagpatay. Lumipad ang mga ibon sa isang gulat, at isang pakiramdam ng pangamba ang bumalat sa lugar. Si Ian ay tumingala sa takot at napabulalas, napagtanto na kung anuman ang kanyang inaasahan ay sa wakas ay napansin ang kanilang presensya. Si Beelzebub sa kamay ni Vikir ay nagsimulang magbuzz, at tumingin siya sa ibaba upang makita ang kanyang kamay na may mantsa ng mga pulang linya. Napagtanto niya na ang nakatagong Beelzebub sa loob ng kanyang mga ugat ay nagbibigay sa kanya ng matinding babala, na nagpapahiwatig na may mayroong paparating na delikado. Nasabi ni Ian ang mga katagang, darating na siya. Tiningnan siya ni Vikir na may nagtatanong na tingin at inisip kung sino o ano ang tinutukoy ni Ian sa salitang, siya. Nababalot ng malamig na pawis ang mukha, binigkas ni Ian ang mga katagang, Madam Eight Legs. Biglang lumitaw ang isang napakalaking istruktura na parang haligi mula sa gitna ng kagubatan. Nakilala agad ito ng mga barbaro at napabulalas, nakupo si Madam. Nandito na si Madam. Tinitigan ni Camus ang matayog na haligi, nagtatanong kung ito ba ay tunay na haligi. Samantala, tumingala si Vikir at itinanggi ang posibilidad, na nagsasabing, hindi ito maari. Ang haligi, na nababalutan ng isang kulay ube na aura, ay biglang bumukas, na nagsiwalat ng walong pahabang dugtungan na kahawig ng mga sanga. Mabilis na bumaba ang mga binti na ito at matatag na nakaugat sa lupa. Si Adolf, na nadaig sa pag-aalala, ay nagpahayag ng kanyang hindi makapaniwala, na natagpuan na imposible para sa isang napakalaking nilalang na maitago sa loob ng kagubatan na ito. Bakas ang pag-aalala sa mukha ni Vikir na hindi niya akalaing makakaharap niya ang halimaw na ito sa isang lugar na ganito. Napagtanto niya na ang nilalang nakaharap niya ay walang iba kundi si Madam Eight Legs, isang kilalang nilalang na may S-risk rating. Ang dambuhalang gagamba ay tumindig ng matangkad sa kanyang walong paa at nagbuga ng matinding hiyaw na umalingawngaw sa buong kagubatan, na nagtanim ng takot sa lahat ng naroroon. Ang lahat ay nakatayong naninigas sa takot habang nakatingin kay Madam Eight Legs, ang nangingibabaw niyang figura na nangunguna sa atensyon.
Sinubukan ni Camus na magsalita, ngunit mabilis na inilagay ni Vikir ang kanyang kamay sa kanyang bibig, pinatahimik siya. Nag-aalalang bumulong si Vikir kay Camus, pinaalalahanan siya na huwag gumawa ng malakas na ingay dahil mahina ang paningin ni Madam Eight Legs ngunit may sensitibong pandinig. Bumalik ang isipan ni Vikir sa babala ng isang matandang katutubo na narinig niya bago siya nagregress, tungkol sa mga insidenteng nauugnay sa bundok ng Le Rouge et Le Noir. Ito ay isang alamat na kahawig ng isang horror story, tungkol sa The Madam with Eight Legs, na tumira sa kalaliman ng kagubatan. Ang diksiyonaryo ng halimaw ng imperyo, pagkatapos ng ilang mga rebisyon, ay naglalaman ng nakasulat. Ang mga talaan ng nakakatakot na nilalang na ito, na kilala bilang Madam Eight Legs, ay nireranggo bilang isang S-tier na panganib at may kakayahang magdulot ng pagkawasak sa buong bansa sa isang araw. Biglang nagbuga si Madam Eight Legs ng nakakatusok na hiyaw, na sinabayan pa ng agos ng berdeng likido na nag-spray mula sa kanyang bibig. Ang ilan sa mga corrosive substance ay dumapo sa mga sanga ng puno, na naging sanhi ng mga ito na nakikitang natunaw sa harap ng mga mata ng lahat. Mahusay na naiwasan ni Vikir ang pagbagsak ng lason na umuulan, habang si Adolf ay lumikha ng isang protection na barrier upang protektahan ang kanyang sarili at si Camus. Si Ahon, ang barbaro, ay nataranta ng may lason na dumapo sa kanyang buhok, napasigaw sa takot. Mabilis na pinutol ni Ian ang kanyang buhok upang maiwasan ang karagdagang exposure. Napaluhod si Ahon sa panginginig at humihingal sa takot. Sa mahinang boses na puno ng galit, bumulong si Ian sa kanya, na sinabihan siyang tanga dahil sa pagsigaw niya sa harap ni Madam Eight Legs. Pagkatapos ay sinulyapan niya si Madam Eight Legs at binalaan si Ahon na kung hindi siya apo ng shaman ay pinatay na niya ito. Lumingon si Ian sa paligid at sa mahinang boses inutusan ng mga barbaro, kailangan na nilang umatras. Si Adolf, bitbit si Camus, ay naglabas din ng patahimik na utos na tumakbo palayo. Tumugon si Madam Eight Legs ng mapaglarong ingay, na tila nalibang sa kaguluhang nangyayari sa kanyang harapan. Sa mga tumakas na grupo, ang mga balek ay nagkalat sa mas maliliit na kumpol, habang ang mga Baskerville at Morg ay sabay-sabay na umatras. May kaunting pagkakaiba kung paano umatras ang dalawang grupo, ngunit nakatulong ito kay Madam na magdesisyon kung sino ang hahabulin. Habang si Madam Eight Legs ay sumusugod patungo sa mga grupo ng Baskerville at Morg, ipinahayag ni Adolf ang kanyang pagkainis, nagtatanong kung bakit sila ang hinahabol ng dambuhalang halimaw na ito. Isang Morg mage ang humakbang ng may kumpiyansa at sinabi kay Adolf na ipaubaya sa kanya ang halimaw. Nagsimula siyang mag-cast ng fire spell at ipinahayag na ang pag-atake gamit ang apoy ay ang kahinaan ng mga gagamba. Sa sobrang lakas, pinakawalan niya ang maapoy na spell kay Madam Eight Legs, na nagresulta sa isang napakalaking pagsabog na bumalat sa lugar. Naniniwala ang salamangkero na nagtagumpay siya, ipinagmamalaki kay Sir Adolf ang pagiging epektibo ng kanyang pag-atake. Gayunpaman, bago pa siya makapagsalita ng anuman, isa sa mga salamangkero na nakatayo sa tabi niya ay natusok ng isa sa mga binti ni Madam. Ang salamangkero, na natalsikan ng dugo ng kanyang kasama, ay nanginginig sa takot, napagtanto na ang fire spell ay walang nagawa upang pigilan ang S-rank na halimaw. Habang si Adolf, Camus, at Vikir ay patuloy na tumatakbo, si Camus ay nagpahayag ng pagkagulat at pagkamangha sa humahabol sa kanila na isang dambuhalang halimaw. Si Vikir, na nalilito sa pag-iisip, ay biglang may napagtanto. Huminto siya at tumalikod para harapin si Madam Eight Legs, na ikinagulat ng lahat sa biglaang paghinto niya. Tinanong ni Staffordshire si Vikir, na nag-aalala tungkol sa kanyang mga intensyon. Sumagot si Vikir na lahat sila ay mamamatay kung hindi sila kikilos. Iminungkahi niya na kailangan ng isang tao na pigilan ang mga binti ng halimaw. Nang magboluntaryo si Staffordshire, nag-ambala si Vikir, tinanong niya kung talagang naisip ni Staffordshire na sapat ang kakayahan niya upang harapin at pigilan ang halimaw. Binigyang diin ni Vikir na hindi nila maaaring dalhin ang halimaw na ito kasama nila pabalik sa kanilang hideout. Sinabi din ni Vikir na siya lang ang natitirang pag-asa nila na may kakayahang pigilan ang dambuhalang halimaw. Inilagay ni Vikir ang kanyang kamay sa hilt ng kanyang espada at bumaling kay Sir Adolf, ipinaalam sa kanya na wala ng oras. Sa isang seryosong ekspresyon, iniwan niya ang desisyon sa mga kamay ni Sir Adolf. Gulat na tiningnan ni Camus si Vikir at tinawag siya, ngunit pinilit ni Vikir, hinihimok silang magmadali at umalis. Nagpahayag ng pagkadismaya si Adolf at nagpasyang tumakas, hindi pinahintulutan ang sakripisyo ni Vikir na maging walang kabuluhan. Si Camus, na may luhang mga mata, ay nakiusap na bumalik si Vikir, ngunit inutusan siya ni Adolf na huwag gumalaw. Naging tense ang sitwasyon habang naghahanda si Vikir na harapin si Madam Eight Legs mag-isa. Ang kanyang kamay ay mahigpit na nakakuyom sa hilt ng kanyang espada, ngunit kalaunan, binitawan niya ang espada at nagpakawala ng buntong hininga. Pinag-isipan niya ang kanyang sitwasyon, napagtanto na wala siyang personal na interes kahit na mawawasak ang teritoryo ng Baskerville. Higit pa rito, naniniwala siyang hindi mapipigilan ng Allied Forces ang lumalagong kapangyarihan ni Madam Eight Legs. Gayunpaman, nakita ito ni Vikir bilang isang pagkakataon para sa kanyang sarili. Kung maaari niyang pekiin ang kanyang kamatayan, maaari siyang lumikha ng distansya sa pagitan ng kanyang sarili at ng pagbabantay ni Hugo. Ito ay magpapahintulot sa kanya na magkaroon ng sapat na oras upang makabisado ang ikasampung pamamaraan na namamalagi sa kanyang isip. Sa sandaling mamaster na niya ang tenth technique, sapat na upang tumayo laban kay Hugo o maging perpekto ang kanyang kakayahan na kayang itago at kontrolin ang kanyang kapangyarihan, tsaka pa siya babalik sa kanilang clan. Isang pulang aura ang nagsimulang lumiwanag sa kamay ni Vikir, at si Beelzebub ay lumabas mula sa kanyang kamay. Napagtanto ni Vikir na kung hindi niya gagamitin ang isang daang porsyento ng kanyang lakas, siya ay mamamatay. Nang may hindi natitinag na determinasyon, nagpasya siyang gamitin ang lahat ng kanyang kakayahan, kabilang ang malaking halaga ng mana na natanggap niya mula sa basbas ng River Styx at ang ethereal na aura na nakalaan para sa mataas na ranggo na gumagamit ng Baskerville swordsmanship. Bukod dito, hawak niya ang mabigat na demonyong espada na kilala bilang si Beelzebub. Natatakpan ng pulang aura, ang mga mata ni Vikir ay kumikinang na may mabangis na pulang ilaw. Napagpasyahan niyang gamitin ang lahat ng kanyang kapangyarihan at maglunsad ng isang pag-atake. Sa mabilis na paggalaw, tumakbo siya patungo kay Madam Eight Legs at tumalon ng mataas sa hangin. Si Vikir, na umaaligid sa hangin, ay malagkit ang tingin kay Madam Eight Legs. Napasigaw ang dambuhalang halimaw habang nakatitig kay Vikir. Ang kanyang kamay ay patuloy na naglalabas ng isang malakas na pulang aura, habang tumatagal ay tumitindi ang naiipong enerhiya sa espada ni Vikir hanggang sa maabot nito ang kanyang limitasyon. Sa hindi kapani-paniwalang bilis, pinakawalan ni Vikir ang kanyang naipong enerhiya na parang ray gun ni Eugene papunta kay Madam Eight Legs, gamit ang Baskerville Fifth Technique. Sa paglapit niya sa kanya, napagtanto ni Madam Eight Legs na hindi niya maigalaw ang kanyang mga binti, na nagsimulang idiin ng mahigpit sa lupa. Kasabay nito, ang pag-atake ni Vikir ay tumama sa ulo ni Madam Eight Legs, dahilan upang ito ay mapuwersa sa lupa. Mula sa malayo, isang nagniningning na pulang ilaw ang nakita, mabilis na lumalaki ang laki. Si Adolf ay tumakbo habang hawak si Camus, ang Baskerville Triplets ay tumakbo na may luha sa mga mata, at isang napakalaking sinag ng liwanag ang bumungad mula sa lokasyon kung saan nagsagupaan sina Vikir at Madam Eight Legs. Si Camus, na nanunood sa eksena, ay nagulat. Maya-maya ay may tumulong luha sa kanyang mga mata. Hindi niya napigilan ang sarili at sinigaw ang pangalan ni Vikir. Tanging isang matingkad na pulang liwanag na lamang ang natitira sa ngayoy tahimik na kagubatan, na minarkahan ang resulta ng malakas na sagupaan. At dito nagtatapos ang ikalabing walo na parte. Like, share and subscribe para updated kayo sa part nineteen ng ating video.